Sa karugtong ng ating kwento, habang naglalakad na ang ating bida pababa sa entablado, ang mga estudyanteng nasa kanyang harapan ay patuloy na pinagtatawanan siya. Sinasabi pa ni Jinglong na ang akala niya ang Qing City Academy ay makakagawa ng isang tunay na dragon, ngunit sinong mag-aakala na ito ay magiging isang tagakatay lang ng baboy. Natuwa naman ang lalaki sa kanyang harapan at sinabi nito na mayroon lang isang tunay na dragon sa Qing City Academy. At siya daw ito, ang kanyang kapatid na si Liu Jinglong. Habang nakangiti at tumatawa, sinasabi nito na nagbibiro ito. Ang ating bida naman ay naglalakad ng bahagyang nakayuko. At nang makarating ito kay Lingshan, sinabihan siya nito na okay lang ito. Bigla niyang hinawakan ang ulo ng ating bida at pinupuri ito dahil nagising ito bilang isang Diyos na ranggo na mangangatay ng karne. Marahil ito ay sumunod sa yapak ng kanyang ama. Hindi naman mapigilan ang inggit at nagagalit ang mga kalalakihan dahil sa kanilang nakikita. Napapamura pa ang isa habang ang isa naman ay halos napapaiyak na kinakagat ang kanyang damit. At sinasabi pa nito na maswerte ang ating bida. Habang namumula ang pisngi ni Lingshan ay nahihiya niyang sinasabi na ang kanyang tito Ye ay dapat na matutuwa at ang kanyang ama din ay masisiyahan. Habang nakatingin dito ang ating bida, iniisip niya na si Xu Lingshan, at siya ay simula pa ng bata pa sila ay magkapitbahay na. Ang kanilang pamilya ay parehong profesyon ng pamumuhay at sinusubukan silang laging magkasama. Tinawag naman ng prinsipal na ang susunod ay si Xu Lingshan. Kaya naman, bago pa ito umakyat sa entablado, ay dinilaan niya muna ang ating bida. Sinasabi niya na siya na ang susunod. Iniisip niya pa kung kanino kaya siya magmamana, sa kanyang ina bilang isang mananahing profesyon o kaya naman sa kanyang ama na tagagawa ng alak na profesyon. Ngunit wala siyang pakialam kung anuman ang kanyang magiging profesyon na makukuha. Mananatili daw siyang magiging nasa tabi ng ating bida. Tahimik lang naman na napatulala dito ang ating bida. Dahan-dahan nang nilalapit ni Lingshan ang kanyang kamay sa bato. Nang may dikit niya na ito, ang malaking bato ay naglabas ng enerhiyang nagliliwanag na kulay asul at ang lahat ng estudyante ay nararamdaman ang tensyon na nagmumula dito. Halos napanganga na lang si Lingshan at nanlalaki ang kanyang mga mata sa gulat na kanyang nakikita. Kahit na ang prinsipal ay hindi makapaniwala na ang profesyon ni Lingshan ay isang maalamat na profesyon. Nang unti nang nawawala ang pressure ng enerhiya, makikita sa bato na ang profesyon nito ay isang combat, isang maalamat na ranggo, Snow Spirit Sword Saint. Hindi makapaniwala ang prinsipal, dahil kung iisipin na ito ay na-awake sa isang legendary combat na profession.
Ang profesyon na pamumuhay ng mga magulang nito ay hindi tugma. Kaya naman sa tingin niya ay ito ay isang abnormal na pagbabago. Nang may alindog na postura na nakatayo sa gitna ng entablado si Xu Lingshan, ay lumalabas ang kulay asul na enerhiya sa kanyang buong katawan. Pagkatapos, sinabi ng prinsipal kay Xu Lingshan na huwag mag-alala. Kung mayroon itong mga kailangan sa hinaharap, ay pwede nitong sabihin sa Qing City Academy at gagawin nila ang kanilang makakaya para maibigay ang kailangan nito. Mayabang na tumalikod na dito, si Lingshan at naglalakad pababa ng entablado na nagpapasalamat sa kanyang prinsipal. Sa kanyang dinadaanan ay may dalawang babaeng nagbubulungan. Sinabi ng isang babae na ito ay isang tagakatay ng baboy at isang maalamat na combat na profesyon. Tinatanong pa nito kung sa tingin ba nila, na si Xu Lingshan ay mananatiling susunod pa rin kay Ye Chuan kagaya ng dati. Sagot naman ng kanyang kausap, kailangan pa ba itong itanong? Si Xu Lingshan ay umunlad, ngunit, paano naman ang tungkol kay Ye Chuan? Kung may pakiramdam ang talunan na iyon, ay dapat siyang magkusang lumayo kay Xu Lingshan. Nang makalapit na si Xu Lingshan sa ating bida, ay binabati niya ito habang pumapalakpak ng mahina. Madiin naman na tinawag ni Xu Lingshan ang pangalan ng ating bida at nang may malamig na ekspresyon sinabi nito na inaamin niya na meron silang hindi pagkakaunawaan dati. Ngunit simula ngayon ang hindi pagkakaunawaan ay mariresolba. Hindi na sila parehong tao. Bahagya naman ditong nagulat ang ating bida at hindi makapagsalita. Sa likuran naman ni Lingshan, si Jinglong at kasama nito ay napapangisi sa tuwa. Ubod ng galak naman na sinabi ng ating bida na okay ito sa kanya. Pinapaliwanag pa ni Lingshan na alam niya na ito ay mahirap para sa kanya kaya huwag na itong magkunwarin malakas. Dahil isa lang itong tagakatay ng baboy, hindi siya magkakamit ng anumang mahusay. Kaya huwag na daw siya nitong sisihin. Kung ito ay walang pagtutol, ito ay napagkasunduan na. Umaasa siya na hindi siya nito gagambalain sa hinaharap. Nakangiti namang tumalikod dito ang ating bida habang iniisip niya na sa wakas ay nagawa niya ng tanggalin ang babaeng baboy na ito. Gulat naman dito si Lingshan nang tinanong siya ng ating bida kung meron pa ba itong nais sabihin dahil aalis na siya. Nakangiting lumapit naman si Jinglong kay Lingshan na nagtatanong kung kailangan ba nitong tulungan siya na turuan ng isang leksyon ang ating bida, at ipamuka dito ang katotohanan. Nang malamig na tumingin si Lingshan sa ating bida ay napagtanto ni Jinglong na sumasang-ayon ito kaya naman sumigaw ng malakas ito na tinatawag ang ating bida na isang mangangatay ng baboy. Tinatawag siya nito na lumapit sa kanya. Ngunit patuloy lang na naglalakad ang ating bida. Kaya naman naasar siya at tumakbo na pinigilan ang ating bida. Hinawakan niya ito sa kanyang braso, sinabi niyang kinakausap niya ito.
Bingi daw ba ito? Napalingon dito ang ating bida na may matalim na tingin na nagtatanong kung anong problema daw nito. Halos nagliliwanag ang mata nito na parang isang demonyong. Kaya naman nagulat at napanganga na lang si Jinglong sa kanyang nakikita at mabilis siyang napaatras sa takot na kanyang nararamdaman. Iniisip niya kung ano ang nangyayari, ini-imagine din niya na iniisip ng ating bida na siya ay hinahalin tulad sa isang baboy at nais katayin nito. Ang mga titig daw nito ay para siyang baboy na nakatali sa chopping board na naghihintay na katayin. Nang makita ito ng mga estudyante, halos hindi nila mapigilan ang kanilang pagtawa. Kaya naman, ang isang kasamahan nito ay lumapit na nagtatanong sa kanya kung anong nangyari at ano ang problema. Galit na lang na napamura itong si Jinglong. Dahil sa kanyang pagkakapahiya, naghanda ito ng pag-atake habang nakatalikod ang ating bida. Bago pa man tumama ang suntok nito ay mabilis naman na sinalubong ito ng ating bida ng kanyang kamao habang nagliliwanag pa ang kanyang isang mata. Pagkatapos ay halos mapaiyak sa sakit na nararamdaman si Jinglong sa kanyang natamong pinsala sa kamay. Hindi makapaniwala ang kasama nitong lalaki at si Lingshan na nagtatanong kung ano ang nangyari. Hindi rin makapaniwala si Jinglong at sinabi niya ito ay imposible dahil isa lang itong mangangatay ng baboy. Nakatindig na nanindigan ang ating bida, na siya ay isang mangangatay ng karne, kaya makatuwiran para sa kanya na maging mas malakas. Dito na po nagtatapos ang ating kabanata, abangan ang mga susunod pa nating upload. Huwag din kakalimutang mag-like, share, subscribe at i-click ang notification bell, para lagi kayong updated sa mga susunod pa nating mga video.